Hindi. Normally, ina-approach ko yung player, I introduce myself, and then, in-explain ko sa kanila kung ano yung mga plano ko or tinatanong ko ano yung ganyan sa buhay nila. Kasi ang sa akin, ang importante is I'm looking forward yung future. Hindi lang yung
Skill.
ganyan.
Galing.
Kailangan lahat eh. Sa akin, importante yun eh. And then, i-open ko na yung mga bagay-bagay na dapat niyang makukuha sa akin na mai-offer ko rin sa kanya na. Kaya nga, I never call myself to be boss. I always call it Tito Ed because I want a parang connection ng pamilya. Pamilya yung samahan.
Correct.
Kaya every time they call me boss, no, no, don't call me boss. Pero I also choose yung mga taong pwede ko talagang masamahan ng, gusto ko kasi lifetime eh, hindi lang yung because of, oh, kaya up to now even, you can ask my players, siguro pati love life nila kasama ako eh.
Tama, panandalian eh. Temporary, no?
Yeah,
<laughs>